Wala na sila. Hiwalay na sila.
Ay. Hmm.
Yung Japan nila, huling post na nila yon. Ano nangyari sa inyo, Dominic at Bea? Kayo pa ba?
Hmm. Anong nangyari? Bakit ganun yung sagot ni Bea na walang plano? Tapos hindi na niya sinusuot yung engagement ring niya.
Okay. So, ang dami kong sources na nakausap. Dahil nga, china-challenge tayo ng mga netizen.
Ha?
Ako, eto na, mainit na pinag-uusapan ngayon kung totoo bang hiwalay na sina Bea Alonzo at Dominic Roque.
At mainit din nila na hinihintay kung anong sasabihin mo.
Oh. <laughs>
<laughs> Ang dami nagsasabi, Ogie Diaz, ano na?
Oo. <laughs>
Ang tagal mong mag-speak.
Ano?
Nay! Totoo bang hiwalay na Dominic Roque at saka si Bea Alonzo?
Ano ako tuloy na ano? Diyos ko. Alam mo, ito, pressure yan sa amin. <laughs> Sa totoo lang. Mula nung kay Kathryn Daniel, split, hanggang sa kay Kim Chiu, si Xian Lim, tapos kay Jericho at kay uh, uh, Kim Jones.
<laughs> Uh, Kim Jones.
Ito naman ngayon, tinatanong sa amin.
Oh.
Alam nyo, ang totoo, kung hiwalay na nga ba si Bea at si Dominic.
Oh. Oh. Oh.
Ito po. Charot lang.
Ha?
Ah, hindi, di ba nauna na, Loy, na napansin ng mga netizen na parang hindi nasuot ni Bea yung kanyang engagement ring.
<laughs> Ah. Mm. Mm. Yes.
Di ba? Kasabay nito, hindi na sila nagla-like sa post ng isa't isa. Oo, pero nagpa-follow pa rin sila sa isa't isa. Kasi doon malalaman kung pag nag-unfollow yung isa sa isa, yun na.
Mm. Mm.
Confirmed na nga na hiwalay na sina Bea at Dominic. Doon sa pag-unfollow.
Eh, nag nagka-follow pa.
Totoo, eh nagpa-follow pa sila. Oo. Tapos, meron pang post si Bea.
Mm.
Parang tinawagan yata niya para chumika sa kanya sina Bea So at si uh, Dimples Romana, ang kanyang mga unpaid therapist.
Ang ibig sabihin nun, te?
Oh.
Ano ba yan? Masahista ba yan sila Dimples saka si Beso?
Ha?
<laughs> Hindi. Kumbaga, siguro pa, kaya sinasabi nitong therapist, ibig sabihin, uh, nagkita sila, nagbuo siguro ng sama ng loob sila sa isa't isa.
Mm. Mm. Mm.
Oo. Yung sa buhay-buhay nila, since magkakaibigan sila, at uh, lumuluwag ang kanilang kalooban, ang kanilang damdamin kapag nakakapag-tapat uh, sila at kapag may nakukuha silang moral support mula sa kaibigan na, at pinalalakas ang loob ng isa, yun yung uh, unpaid therapist.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Tama ako, di ba?
Mm. Yes, oo.
Oo. At ito na nga, na-notice na nga ng mga tao dahil yung huling post pa nila ay yung kanilang Japan trip.
Mm.
ni Dominic.
Hmm.
Sumunod doon, wala na. Oo. Tapos, may okasyon si Dominic, birthday ng kanyang mother.
Hmm. Oh.
Pero, ang mga netizen talaga matatalas ang mata.
Oh.
Bakit hindi sumipot doon si Bea Alonzo?
Ay.
Eh, magiging future mother-in-law niya yun.
Ay.
May ganon.
Ah.
Tapos, meron ding okasyon doon sa kampo naman ni uh, Bea na nagluluto-luto sila. Kasama yung kanyang brother, yung kanyang uh, mother, tsaka yung mga pamangkin niya.
Hmm. Mm. Hmm.
At wala rin doon si Dominic. Oo.
Hmm.
Kaya nag-speculate na yung mga tao kung ano ba, wala yung singsing, wala nang like sa post ng isa't isa.
Hmm. Hmm.
Hindi sila nakikitang magkasama. Hiwalay na nga ba sila?
Pero nagfo-follow pa sila sa isa't isa.
So, hindi pa sila hiwalay.
Sana nga, hindi pa hiwalay.
Ba't ganyan yung statement mo, Nay?
Hindi, alam mo naman ako, di ba? Pag may nababalitaan akong ganyan na ano, naku, sana hindi totoo.
Oo. Oo.
Kasi sa totoo lang, bagay si Dominic at si Bea.
Ah.
Tapos, sa post ni Dominic, eh, nandun yung kanyang picture na para siyang nag-iisa.
Hmm. Hmm.
At nilimit din niya ang mga comments sa comment section ng kanyang I G.
Hmm.
Mm, kasi nga, yung iba talaga nagtatanong, ano nangyari sa inyo, Dominic at Bea? Kayo pa ba?
Hmm.
May ganyan. So, hindi nila masagot yon. At nung, ito na nga, nung Oppo, launch ng Oppo bilang endorsers sila Bea at si uh, uh, Nadine, tinanong si Bea tungkol doon sa kanilang wedding.
Hmm.
Kung ano yung plano.
Mm. Hmm.
Oo, kukunin natin ngayon ang interview ni Vera Wang. Eto.
Day.
Wala, wala pang plano. Parang dapat lalaki yata nagpaplano.
Oo, pero gaano ka-importante na may effort sa, ga- sa part ng guys?
I, I think it, yung relationship is always two-way street. It's not, hindi lang pwedeng lalaki. We are always pushing for equality. So, equality means pati yung effort equal. So, sa relasyon naman namin, wala namang uh, mas nag-effort at mas hindi nag-effort. So, yeah. We can talk about it.
Yeah. Ay,
May ideal time ka ba of a Valentine's celebration?
Wala ba? Wala pa. Naku, inisip ko nga parang taping day namin yan eh.
Bea, malapit na yung wedding mo. Any, kumbaga, updates of your on your wedding?
Wala pa, wala pa.
<laughs>
<laughs> Sorry, wala akong ma-share.
Personal.
Talaga, kumbaga, na, uh, you are close with with KathNiel.
<laughs> Wala pa.
Are they invited to your wedding?
Alam mo, wala pa talaga. So, I can't tell you anything just yet.
Mm-mm, mm-mm.
But for you, what's your ideal kind of or type of wedding?
I'll tell you pag meron akong idea. <laughs> But right now, wala pa.
Pero you guys are planning, no? Planning na lang.
I mean, we're get, we're getting there, but also we're very busy. I'm I'm suppo I'm about to start a teleserye, and then meron pang ibang projects that I can't tell you just yet, which will happen also this year. So,
Sana mapanood din namin ikaw sa movie.
yes.
Malapit na.
Mas probably, mas probably naman may mga ninang-ninong na, pero hindi niya pa pwedeng i- Talaga.
Secret. Wala pa talaga.
<laughs>
<laughs> Wala, wala akong masabi sa inyo.
Busy pa.
Wala talaga pa.
Mapapansin natin sa mga sagot ni Bea, yung hindi pag-iwas eh, kundi hindi niya alam kung ano yung isasagot.
Hmm. Mm-hmm.
Kasi nga, hindi pa siya handa yung kalooban niya para isagot kung ano yung totoong saloobin niya.
Ano ba talaga yung totoo niya sa loobin, Nay?
Eh, di ba sinabi niya dyan na wala, wala pang plano, parang dapat lalaki ang nagpaplano?
So wala pang plano si Dominic, te?
Sandali lang, patapusin mo ako, may lakad ka. Hindi, sandali. Alam mo, wala pa talaga. So I can't tell you anything just yet.
Oh.
Tinatanong mo kung may plano.
Mm.
Mm.
Ang alam ko, may plano si Dominic.
Oh.
Kasi dati na ikwento niya sa akin yan na excite una, excited siya.
Mm.
At saka wala pang one hundred yung kanilang bisita.
Mm.
At ang natatandaan ko pa noon, yung mga principal sponsors nila, ang kukunin nila ay yung mga successful ang married life.
Mm.
Para daw kapag dumating yung panahon na sila'y magka-problema, lalapit sila siyempre doon sa successful ang married life.
Mm.
Para mapayuhan sila ng maayos.
Mm. Mm.
Yun, yun ang natandaan kong kinuwento sa akin noon ni Dominic.
Mm.
So, feeling ko may plano.
At saka, Nay, parang planado na rin naman ni Dominic Roque kung sino iimbitahin niya at hindi iimbitahin. Kasi di ba sinabi niya na invited si Kat, hindi invited si D J?
Oo.
O, plano yun, di ba?
Oo, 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 oo. So talaga nililista na yan ni Dominic. Oo.
So, anong nangyari? Bakit ganyan yung sagot ni Bea na walang plano? Tapos hindi na niya sinusuot yung engagement ring niya.
Okay. So, ang dami kong sources na nakausap. Dahil nga, china-challenge tayo ng mga netizen.
Ha?
Nakakaloka talaga. Oo. Sa totoo lang, okay.
<laughs> Oh.
Si Dominic, Viniber ko. Nasend.
Ay, may data. <laughs>
May wifi.
Nasend.
Oh.
At nasin.
Ay, oh.
Pero walang sagot.
Ay, walang data.
Gaga? Hindi! Gaga!
<laughs>
Hindi, siguro kay Dominic, hindi pa niya alam kung ano yung isasagot. Kaya honestly, hindi ko siya nakakausap pa.
Hindi ka sinagot, wala tayong alam.
Mm-mm.
Eh di, wala pala tayong balita. And with that, mga kaibigan, ito pa Huh?
Hoy, sandali naman. May nakausap ako.
Ay, ayun na.
Ay.
Teka, baka panaginip yan, ha? <laughs>
Ayoko na nananaginip. <laughs> Hindi, may nakausap ako, different sources naman.
<laughs> Ano? Ah, okey.
Oo.
Hmm.
Yung isa sinasabi sa akin na tuloy naman daw yung kasal, pero baka lang daw may wedding jitters si Bea.
Hmm.
Oo. Tapos isa naman nagsabi, ah, siguro ayaw mo nang i-discuss ni Bea.
Hmm.
Gusto niya kasi may mystery hanggang sa maikasal sila.
Hmm, pwede.
Oh, tapos parang sinabi sa akin ng source ko na yun, may kausap na naman akong isa. Parang ang tagal naman yata nilang hindi magkikita ni Dom. Kung wedding jitters yun or gusto ni Bea na ma-miss si Dominic ha, hanggang sa magkita na lang sila sa kasal. Kasi ang nakarating sa akin ha, September ang kasal.
Hmm.
So ang layo pa.
Eh, saan ba yung kasal?
Eh, ang sabi sa akin ha, sa Madrid, Spain ang kasal.
Oh. Oh.
Hindi ko lang alam kung kung napalitan na yon, na iba na yung venue or what. Basta yun ang ipinarating na sa akin ng aking source. September daw at sa Madrid, Spain.
Hmm.
So pinaplano talaga.
Hmm.
Sa post naman ni Alt Kapuso sa X account na may nag-cancel ng wedding reservation sa Tagaytay, ay ipinapalagay naman ng ilang netizen na sina Dom at Bea ang uh, wedding na na-cancel. Samantalang sa comment section naman ito ay may umalma at sinabing hindi ito sina Bea at Dom dahil ang sabi dito ha, in a destination wedding na posibleng siguro sa ibang bansa ito magaganap. Na ang sabi ay ayan pa, sa second quarter of twenty twenty-four, meaning kung di April, May or June ito magaganap. Tapos yung, tinatanong ko yung isang source ko, ano ba problema?
Hmm.
Nahihiwagaan ako. Nung una, may nagsabi sa akin na ayaw daw ng mami ni Bea kay Dominic.
Ah.
Oo, ayaw nung una daw.
Hmm.
Kasi, siyempre, sa status ng karir nila, di ba, parang mas mayaman daw si Bea kumpara kay Dominic.
Hmm. Oh.
Ganon. Pero sabi ng isang source ko, no, hindi totoo yan.
Hmm.
Natanggap ni Mami si Dominic para kay Bea dahil lang alam ni Mami, eh masaya dito anak ko eh.
Mm.
So, hahayaan ko siya basta masaya siya.
Hmm.
So, scratch na yung isyong kinu-question ng Mami kung ano yung kapasidad ni Dominic para buhayin si Bea.
Mm. Oo nga.
Parang ganon.
At saka matutuloy ba na yung engagement kung may tutol na magulang? Usually, 'di ba kinakausap mo muna yung magulang na, "Hingin ko po yung kamay ng anak niyo, ah."
Oo, correct. Oo, oo. And I'm sure naman kung merong uh, prenup agreement yan.
Hmm.
Hmm.
Oo, baka pumirma rin si Dominic. Kasi kung ako ah, kung lalatagan si Dominic ng, uh, kailangan may prenup kayo para whatever happens.
Hmm.
Kay Bea, yung kay Bea.
Hmm.
Yung sayo, yung sayo.
Hmm.
Ako, pipirmahan ko yun. Just to prove to the family of Bea na malinis ang intention ko sa anak.
Hmm.
Hindi yung kanyang uh, yaman o ari-arian.
Mm.
Yung bate ang issue? Parang yung kasi gusto mong sabihin eh.
Gaga, hindi. Sabi ko, kunwari.
Oo.
Kunwari lang. Hindi, ano ka ba naman?
Hmm.
Diyos ko po.
Baka sa panaginip yan, ah. <laughs>
Kung yun lang ang issue.
Hmm.
Oo. Ngayon, may nagsabi naman sa akin na yung post ni Dominic na siya ay nag-iisa dun sa tinatanaw ang dagat, hampas ng alon, meron daw problema yun.
Hmm. Hmm. Mm. Oh.
Oo. Sabi ng isa kong source, wala na sila.
Hmm.
Hiwalay na sila.
Ay. Hmm.
Yung Japan nila, huling post na nila yon. Wala na. Kaya inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili.
Ay.
Binibisi na lang ni Bea daw ang kanyang sarili. Ah, ah.
Teka, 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 Nay, ah. Kasi kung titignan natin yung ano, I G ni Bea Alonzo, Nay, nung sinabi niya yung My Unpaid Therapist, January eighteen, hindi kita yung mga daliri niya doon, kung suot niya ba yung ring o hindi.
Oh. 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 Mm-hmm.
Pero nung January twenty, na ang kanyang post ay yung Oppo Reno ten Series five G, makikita dun sa daliri niya na yun, dun sa left hand niya, na may suot siyang parang engagement ring, dahil diamond ring, parang solitaire. Tapos na, same day, January twenty, merong event dun eh. Dun sa isang produktong na-endorse ni Dominic Roque. Dun siya na-interview ng mga press.
Oh.
Kung imbitado ba ang KathNiel at sinabi niyang si D J hindi, si Kat invited.
Oh.
Next post ni Bea Alonzo, nung first birthday celebration nung anak ni Bea So.
Mm.
January twenty-two, dun na yung mga pinupost ng mga netizen na wala ng engagement ring na suot si Bea.
Oo, oo. So, ang sinabi ko naman kanina, Loy, ay yung huling I G post nila together.
Mm.
Kasama sila.
Mm-hmm.
So, between January twenty and twenty-two, wala na sila nun siguro.
Mm.
Kasi, sabi ng source ko, eh, bago pa kayo mag-Korea, O G, wala na sila.
Ah. Mm.
Ay, bago mag-Korea. Kailan ba tayo nag-Korea?
When?
January twenty-six.
Talagang tayo yung batayan, di ba? Tayo umalis patungong Korea.
Parang ba tayo nadamay doon? <laughs>
Hindi. Basta sabi lang ng source ko, well, hindi pa kayo umaalis ng Korea.
Oh. Hmm.
Wala na sila.
So, posible kaya yung January twenty-one? Kasi sabi mo, pagitan ng twenty tsaka twenty-two.
Mm-hmm.
<laughs> Diba?
Yun nga, ang sabi ng aking source ay sinusuyo pa rin ni Dominic Roque si Bea Alonzo para sila ay magkaayos.
Mm. Mm. Mm.
So, nagkagulo eh.
Sabagay, nagkagulo, nagkaayos. Oo nga.
Mm.
Uh, bas, hindi, siguro pwedeng nagka-misunderstanding, ganyan. O, nag-miscom, ganyan.
Mm. Mm. Teka lang, Nay.
O, bakit?
Napanaginipan mo ba kung ano yung pinag-awayan? Kung ba't sila nagkagulo?
Eee!
Ay! Napanaginipan! Nay?
Ano na?
Ay, huwag huwag mong gisingin.
Nagising na. Malalaman na natin.
Kailangan malaman. Ay, ay, Nay, ano? Ano yung napanaginipan?
Diyan pala kayo, Loy.
Ano
Anong nakita mo?
Kanina pa kayo?
napanaginipan mo? Oo!
Okay.
Kanina pa kami dito. Two days ka ng tulog. Ano pa ba?
Ay, ganun ba?
Fresh mo.
Anong pinag-uusapan nyo?
Hinihintay namin yung napanaginipan mo.
Tungkol?
Kung anong dahilan sa pagkakagulo ni Dominic Roque at saka ni Bea Alonzo.
<laughs> Salbahe kayo. <laughs> Alam mo, bigyan na natin sa kanila yon.
Oo. Oo.
Oo.
Ah.
Hindi maganda yung napanaginipan ko.
Ah.
Oo, kaya ayoko na sabihin dito.
Ay.
Ay.
Oo, wag na.
Hmm.
Ba't hindi? Uy, gising. Nananaginip ka?
Baka mapanaginipan ko yung napanaginipan. <laughs>
Malaman mo.
Baka sakali.
Bigay na natin sa kanila yun.
Mm.
Oo. Wag na.
Mm.
<laughs> Nakakaloka. <laughs> Anyway, syempre, yan ay yung mga nakalap lamang natin, ano? Uh, at ito'y walang kumpirmasyon.
Mm.
Okay? Ang kumpirmasyon ay hihintayin natin dahil kina Dominic at Bea manggagaling ang kumpirmasyon or denial sa mga inilabas natin dito.
Mm. Mm.
Mahirap naman para sa amin yung magko-confirm dito. Hindi naman kami yung nakipagrelasyon kay Dominic or kay Bea, hindi ba?
Mm. Mm.
Ang uh, hangad lang namin, sana, kung totoo man na sila ay hiwalay na, eh, sana maging magkaibigan pa rin sila.
Mm.
Diba? Katulad ng Jericho Rosales at Kim Jones na magkaibigan pa rin.
Te, bakit ganyan ang sinasabi mo ngayon?
Oh.
Sana maging magkaibigan. Hindi talaga yung sana magkaayos?
Dahil ayoko sumabat ka.
Ah.
Kaya nga, tinan sumabat ka pa rin dito.
<chuckles> Oh.
Pero pag yun magkaayos ang sinabi ko, meron pa sasabihin.
<laughs>
Sana maging magkaibigan na sila.
<chuckles> Mhm.
Di ba? At kung hindi man ito totoo, lahat ng mga sources namin, ito'y pabulaanan ni Dominic at ni Bea.
Mhm. Mm.
Di ba? Ah, sana nga hindi totoo.
Sana tuloy yung kasal.
Para sila pa rin, di ba?
Sana tuloy ang kasal.
Nakakalungkot lang talaga yung mga pangyayari.
Hmm.
Tsaka, nakakaloka din ang mga netizen. Talagang sila unang nakakapansin, ano?
Oo nga eh. Husay nilang ano, tumutok na eh, no?
Oo. Pero lahat ng mga agam-agam natin, lahat ng mga tanong natin, ang makasasagot lang yan ay si Bea at si Dominic.
Hmm.
Magbabalik po ang The Buzz.
Hi! Hi, The Buzz!
Oo. And with that, mga kaibigan, ito po ang inyong mga lingkod.
Ito pa si Mama Loi, mga nanonood dyan na hindi pa namin subscriber, subscribe! Now na! I-click na po yung subscribe button na nandun sa ibaba.